Ayan. Ayan na po. Ilalagay na namin sa ano, alat.
Tutod niya.
Alat kumbaga tawagan di diham alat.
Bilao na.
Mm, ayan. Ayan po. Ipinapalagay na po sa alat.
Taklod. Tayo ngayon.
Yan, yung iba nakaano na po sa ano alat.
Kaunti-kaunti lang pagkuha kunta para may gihap binabalingan hinura nga ikukuha ng bugas.
Hmm. Ayan, ayan po sila.
Igampo mo sila.
Pakuha nga tantolo.
Ay! Igampo mo sila.
Yan to.
Hindi ampo ini ang kuan ura-urahit kahibang.
Pati yung mga bata tumutulong na.
Wala na ba
Ayan, nakaready na po yung ano, petchay nakalagay na po sa basket.
Tidak gabay, tidak putulad yan din.
Hindi malaking basket.
Pagdating sa bayan, malata na.
Pang ano na yan, paninda na yan.
Malayo pa sa bayan namin.
Ayan pa. Dadalhin pa yan ng Borongan.
Hanggang siping.
Sa bayan, five hundred pa pamasahe nga.
Mamasahe pa kami ng
<laughs>
Tulang inan.
limandaan.
Siyempre,
Tulunganin kakarasan.
siyempre mabayad it. Tricycle. Ano nga pag inuli ni Papa, mao pa nga ka nakakapagpadara. Paano? Dolores.
Padadan padamit ini, nagka, nakagutit it mil nga iyang papadara, iniinano.
Unya na, Mila, naging padara.
Mata, kadigan udok na rin.
Higad baka,
Sa may
Kay gadla.
imbalay May salay kita kabataan sa Lurunggan.
paparad eh. Ita utang, Ginoo ko mo. Di pa napaparadaan. Di na malamatak mahitutang.
Ada ka na pagkaka. Ada ka na pagkakakuan kung paano pagkuan sa salapi.
Ba, ba, kita kabataan sa Lurunggan at nangunguraw na kukuanan.
Isa pamayana.
Ayan po, mga kababayan.
Taan na may mga utang.
Tagperat bagas yan na naka.
Mga kurtit.
Mamahal sa bagas na kanda. Tag kwarenta y otso Ginoo ko. Watching. Watching. Kakilo aka. Ginoo ko. Ura, mamahal.
May nangani tag
Tatapa.
may natag singkwenta tabugas.
Gata ginoo
Bur, bur, tre ang na.
Ano?